Yun. <laughs> Magandang araw sa inyo lahat at welcome ulit sa panibago nating video. So yun, nabasa natin to sa ano no, sa Twitter. Marami nagpost ito, hindi lang si P2E News, pero yun, shoutout kay P2E News <laughs> sa post niya. Ayun, salamat sa post niya dito sa Twitter. So sabi dito, 95% daw ng mga NFT sa market ngayon eh worthless na. Ooh. So sobrang dami nun ano. Ang actual numbers is 73,257, 73,257 yung total. Then 69,795 is wipe out na. So kung makikita nyo, grabe, negative yung ano niya, yung sinesend niya na message. Which is hindi natin i-deny, hindi natin itatry i-argue. Yes, the NFTs are down, bad, <laughs> ridiculously bad. Pero let's ano no, let's take into consideration na majority ng mga NFT projects na yan, or at least a portion, sabihin natin a portion, hindi natin majority, is from bad actors talaga. Marami talaga na gano, nag-try manamantala nung boom ng NFTs. Sobrang dami. And I think kasama sila dun sa mga wala na ngayon. Siyempre, mga rug pull, di ba? Sobrang dami ng rug pull, sobrang dami ng mga NFTs din na hindi naging successful, or sobrang dami ng NFTs naman din na nakapag-start, nakapag-launch, may na-deliver na basic game, pero in the end, hindi rin nakapag-move forward. Ganun talaga sa mga startup. And may mga NFT rin dito na PFP. Hindi ko alam kung ano yung kabuuan ng 73,257 na yun. Ito ba yung dating may value, ngayon wala nang value, or lahat lang nang na-launch? So tingnan natin yung ano. Hindi ko pa ito nakikita kung ano to. So mula to sa investing.com, no? Ayun. Okay. Market cap is 0 na daw. Teka lang, tingnan natin. Alright. So walang ano. Okay, anyway, mukhang wala namang sinabi dito na dati ba siya may value tapos nawala, or talaga namang at the start wala naman talagang value. So ito, ang isa nating ano, syempre, ang isa natin titignan, which is alam kong iniisip nyo si Axie Infinity, wala na siyang value. Ha. Well, hindi natin masabi. We cannot say the same with Axie Infinity kasi definitely Axies have value. Meron pa, madami pa, and papakita ko sa inyo kung gaano ka ano, gaano pa may value yung Axie Infinity. And siguro dito tayo magsimula sa marketplace. Okay, so sa total sales within 24 hours, ito, pakita ko lang sa inyo, may 5,799 na sales. Mix yan, hindi natin alam kung ano yan. And volume within 24 hours, 38.4 ETH. So, ETH to PHP. 38.4 ETH is, that's 3.4 million PHP, 24-hour volume. So, umaandar yung ano, umaandar pa yung economy ni Axie. Well, hindi na ganun kalala dati, pero within 24 hours, 5,466 yung gumalaw or nabenta, nabili. Then, for the past 7 days, 265.36 ETH yung volume. Siyempre, hindi accurate to dahil nagbabago-bago yung presyo ng ETH, ha. Pero, rough estimate, ito may 24 million na ano, 7 days. 7 days pa lang. Then for the past month, may 1,000 ETH, which is probably 100 million or yun, 93 million yung umabot. So meron pa siyang ano, may value pa <laughs> na umiikot sa Axie Infinity. And ito, tignan natin yung floor price niya. Siyempre check na rin natin state ng market. So 1.69 yung floor price ngayon. Okay, so meaning, teka lang, tignan natin. Meaning, let's say, if yung 441,000 dito, ay hindi natin masasabi kasi na 1.69 yung presyo dahil yung iba dyan mamahalin. At mamaya makita natin yung ibang mga mamahalin na sales. So, tingnan natin ulit. Balik tayo sa marketplace. So, meron pa rin 441,760 Axies na nakabenta ngayon. And ang pinakamababang presyo is 1.69. So, sa $1.69 na lang, at least, oh yan, at least, ito yung ano, $746,000 times 55. So, 41 million pa yung overall worth. At least, ito yung pinakamababa na kung bibigyan mo ng value lahat yan. And may nabibili, nakita naman natin yung sales volume, di ba? May nagkakaroon pa rin ng bilihan at bentahan dito ng mga Axie. And ayun, so tingnan natin yung some of the dito, tingnan natin sa marketplace para makita natin yung mga sales na significant. Katulad nito, top sales. 16 hours ago, may nabenta na isang Axie worth 4,800. 'Di ba? Isang Axie 4,800, magkano na yun? Dollars yan ha. Dollars yung pinag-usapan natin. So 4,800 times 55. That's 264,000 para sa isang Axie.
And nabenta yan last 16 hours lang. Then ito, isang Arctic plot, $2,000 naman. So siguro 100 plus, 1, 2, 1, 4, 8 times 5, 118,000. Diba? So, yun, over the past 24 hours yan guys, ha? 24 hours, ganyan. Ito yung mga nabenta. Isang picture, o sige, tignan natin sa past 7 days. So, the past 7 days, merong isang axie, tignan nyo naman, no, na worth, uy, ito pala, yung una, 7,970. Tignan nyo naman, 7,970 times 55. So, 430, halos kalahating milyon isang axie. Grabe, isang pirasong axie, sinong namili? So, ayun, may, ano yan, ha, sales to, ha. Ibig sabihin, may namili talaga last September 18. And the buyer is, yun, Immortal, si Eternity. Kanino niya binili? Baka sila-sila din, oh, kay Coco Bear. So, si Coco Bear, mamaya makikita natin yung collection niya and kung gaano siya kayaman when it comes to Axie Infinity. And magugulat kayo na hindi pala si Coco Bear yung merong pinakamaraming Axie. And makikita natin yan dito sa bagong release na ano, na ito, naglista naman siya, oh, $7,000 na naman, oh. Grabe, ah. Ayan, so, yep. So, si Axie may value. And eto, makikita natin how ridiculous yung ano pa, yung Axie Infinity. Grabe. Ito, meron sa Mystic Axies pa lang, may 277 si Coco Bear na Mystic Axies. So, puntahan natin yung ano niya. Puntahan natin yung account niya. Grabe, 267, 200 ano, 277 Mystic Axies. So, Mystic Axies, yun yung pinakamahal sa ano, pinakamahal na ano, na Axies na nag-e-exist. So, total niya sa inventory niya may 765 Axies siya. Items 900, ay, 9,588. So, wala siyang land. So, tingnan natin, filter lang natin kung gaano karami yung Mystic Axies niya, yung 277, and yung mga for sale, magkano yung pinakamababa. Wala siyang binebenta. So ito. Ayan. So, 277 Axies. Hindi siya nagbebenta, so hindi natin malalaman yung base. Pero, sa marketplace, makikita natin yan. Puntahan natin yung Axies. Then, tingnan natin yung pinakamurang binebenta na Mystic Axies. Mystic Axie, rather. So, may 47 na nakabenta. Ang pinakamura is $5,261. So, imagine kung ililiquidate niya, mabilisan yung mga Axies niya. Let's say, ano na lang, 3,000, ano, 5,000 na lang. Pero, mabilis to sa 5,000 eh. So, $5,000 na lang. So, may 1.3 million siya na ano, worth ng Axie pa lang, sa Mystics pa lang. That's 76 million. Grabe.
Grabe yung ano, grabe yung yaman ni Coco Bear. Siya rin yung may pinakamaraming origin. Origin Axies. Tingnan natin kung magkano yung pinakamura. Doon na lang natin ibase. O, ang pinakamurang Origin Axie is $524. So, 500 mo na lang. Meron siya 592. Grabe, no? 592. 592 times 500. That's 296K times 55. So, 16 million. So, plus 73 million kanina. That's 89 million pesos na. And, tignan nyo naman to. <laughs> The Limitless Mobius. Ito yung sinasabi ko na pinakamaraming Axie na meron. So, sa inventory niya, may 300,000 Axie siya. Diba? So, magkano yung grabe. Tignan natin kung ano, kung ilan yung mga for sale. Sino, kung meron siyang for sale, wala siyang binebenta, hindi siya nagbebenta. Talagang ano siya, holder siya. Grabe. Grabe to, grabe tong tao na to. Ayan, so may 303,000 siya na ano, na Axies. Sobrang dami nun. Sabihin mo na sa $2 each na lang. <laughs> Kung gusto niya talaga. Pero hindi eh, may mga ano eh, may mga magaganda siyang Axies. So 303,000 Axies na lang, 303237 times $2 mo na lang, $606,000 yan. Times 55, that's 33 million pesos. Grabe. So, hindi naman natin sinasabi na mabebenta nila yan ng ganyan, na mabilisan. Pero, yeah, paunti-unti, kung gusto nila i-liquidate, maliliquidate nila yan dahil again, meron pang ano, tumatakbong economy sa Axie. Nagkakaroon pa rin ng bentahan. Ayan, meron pa rin. Meron pa rin. And, nakakatuwa. Bakit? Kasi, Axie, napoprove niya na ano, na he's here to stay. Gaya nga ng sinabi niya dati na kahit ilang bear market pa yung pagdaanan nila dahil sa mga na-raise nila na capital during the boom ng Axie Infinity, talagang ano na sila, set for life na sila, or at least as Axie Infinity is here to stay. Yun yung masasabi natin dito sa ano, no, sa mga data na nakikita natin. And grabe, pag pinanood nyo sa TikTok, nagugulat ako. Sa TikTok, may mga live streamer ng Axie na sobrang active hanggang alas 2 ng madaling araw, alas 3 ng madaling araw, minsan alas 7, may nag-i-stream na ng Axie. Kaya nakakatuwa yung Axie V2 and kaya na-inspire ako na bumalik, or at least na-inspire ako na ipagpatuloy yung paggawa ng content for na Axie content natin. Pero syempre, darating ulit yung time na siguro magtitingin tayo ng iba't ibang laro. At mas nakakatuwa ngayon kasi nga mas filtered out na lahat ng mga bad actors. Filtered out na sila, hindi na sila pwedeng magloko.
Or at least konti na lang sila yung magbabalak na magloko dahil sobrang kilala natin yung mga stable na NFT projects. So yun, isa na nga doon si Axie Infinity. Maraming nang sumunod sa yapak ni Axie Infinity, pero yun, ano pa rin, nandito pa rin siya kaya nakakatuwa. So yun, sa land, ang pinakamura na plot is $390. Super basic na plot yan. So may $390 or parang ilan yan? 20 mil? 390? O yan. So 21,000 pa rin yan. Then syempre yung Arctic plot, pag inano natin, yan for those na ano lang, baka curious lang kung magkano pa yung plot. Ito medyo ano ako, medyo hesitant ako dito sa plot na to. Bakit? Kasi 1/4 pa lang ng total plots yung ano nalalabas or na i-release nila. Walang sale na ano, walang sale na Genesis. Mystic. Oh, so sa Mystic, ayan, ang pinakamurang Mystic plot is $6,000. Ayan. Anyway, kung mapapansin nyo kasi, ba't ako hesitant? Again, 1/4 pa lang ng total plot of land yung nare-release. And I'm afraid na baka pag nirelease ni Axie Infinity yung the rest, yung 3/4 na yan, ito, yung dito, yung dito, sa lower right, and then sa lower left, pag nilabas nila yan, bababa yung presyo ng plot of land. Pero I don't think na hayaan ni Axie Infinity yon. Siguro dapat i-release niya to super gradually or sobrang hirap ma-attain nitong 3/4 na to na para hindi niya ma-drive pababa yung presyo. Siguro dapat yung tournament base or in-game base yung pag-acquire na sobrang hirap para magkaroon ka ng another plot of land. Ewan ko, basta pahirapan dapat nila. Kasi babagsak yung presyo ng land because of the oversupply na mangyayari. Well, okay lang din sa atin yun. Gusto naman natin mag-acquire ng ano, no, ng plot of land. Kasi magkano na lang, 20K na lang yung pinakamababa. Pero ang target natin is magkaroon tayo ng ano, magkaroon tayo ng, ay teka lang, ng land na at least yung ano, yung forest naman. Ayan, mga forest lang, okay na tayo. Or syempre kung suswerte yan, Arctic, di ba? Magkano ba ang pinaka ano, murang forest plot, no? So 50 mil. <laughs> May get 55,000 siguro. Mga 55, around 55,000 yung pinakamurang forest plot. Then pinakamurang Arctic, makakakita ba tayo? Dito wala sa first page, grabe. Ibig sabihin, napakamahal pa. $2,000 o 100,000 yung Arctic plot.
So, ayun. <laughs> Medyo mahal pa, no? Medyo mahal pa yung ano, yung Arctic Plot, and yun, inaasahan natin nga na pwede yan bumaba. Depende sa gagawing release ni Axie Infinity ng iba pang plot of land. Wala pang plano si Axie Infinity na sinasabi or wala pa siyang update kung kailan lalabas yung 3/4 supply nung ano, ng mga plot of lands. Pero yun, target natin forest. Baka kayanin naman. Wow, baka kayanin. Big words. <laughs> Pero yun, yeah, so I think, ito, nako, ito pa pala, isa pang nagbibigay ng value, hindi lang kay Axie Infinity, but also to Sky Mavis is nagiging platform na sila ng iba't ibang games. So mukhang tinototoo nila na magkakaroon ng diversified ecosystem yung ano, yung Ronin, yung chain, 'di ba? Kita nyo naman dito, may origin na tayo dito, may Homeland, may Doll, Classic, Project T, then Raylights, yung inano pa natin, yung kinover pa natin na isa, no? Sky Smash Axie, yung isa pa yung card game pa na isa. So marami, marami. And may paparating pa, alam ko may mga paparating pang mga games itong si Axie Infinity. And yun, na-excite na ako na ano, na-excite na ako na makita yon. Hindi ko alam kung makikita natin dito eh. Pero grabe, no? Grabe, grabe. So yun, yep. It's a sad thing na 95% nung ano, ng mga NFTs eh bumagsak ang presyo, naging worthless. Pero ang the good thing is there's still 5% na ano, na may value. 5% pa rin yun. And that's in the thousands yung project. Hindi naman siguro sobrang taas, baka nga piso na lang yung value ng iba. Kasi 69,795, diba? 3,462 projects pa rin ng NFT eh may value. That's parang light at the end of the tunnel to. Hindi to ano, hindi to positive na positive na ano, no. Kumbaga shift in mindset lang na may 3,462 projects na may value. Na dati naman, ang general consensus or general thinking natin, yung mga NFTs are JPEGs or mga picture lang yan na wala namang value. We started from zero. So kung yung 3,462,000 na yan, eh may value kahit piso, it's a win for the space. Hindi man ganun kagandang panalo, pero it's a win nonetheless kasi again, we started with the photos lang naman. <laughs> So kung titignan natin dito sa, kung gusto natin tignan, ano ba yung ano? Nalimutan ko yung, nawala sa isip ko yung website. OpenSea. Ayun. So sa OpenSea tayo titingin, makikita natin na may mga value pa rin. And ito, katulad nito.
7 ETH. Ayan. Within 24 hours. Ito, may mga nabebenta pa rin. Meron pa rin mga ano, meron pa rin mga collections na may value. Grabe, ito, oh, Mutant Ape 4.82 na lang yung ano nila. Bored Ape 24 ETH pa rin yung floor price. Hindi to punks. So, yun. Kita natin, Azuki 4 ETH pa rin yung floor. And may trading volume pa rin ha. 24 hours yan. Yung titignan natin na ano, na mga numbers rather. So, ayun. Hindi natin siyempre isa-isahin yan, pero yan. Meron pa tayong makikita mga projects na may value. So, if you are someone na you are looking to get into the space, the NFT space, eh, may ano pa, siguro magkaroon ka lang ng konting reservations base sa budget na ilalagay mo. And syempre, pag-aralan mo mabuti yung mga projects. Sumali ka muna sa mga Discord ng mga developers. Tignan mo kung buhay yung not the economy rather, but the community. Tignan mo kung buhay yung community nila. Marami bang active na nagchat-chat. Pero be mindful din dahil minsan yung mga nagchat-chat sa Discord is akala mo tunay na tao pero bots pala. So marami, marami kayo i-consider. Unlike before na kahit alam mong patalo yung mga NFT, eto ha, real talk lang, kahit alam mong patalo yung NFT, kahit alam mong wala namang future, sisipa yan pataas, ganun dati, ganun yung flow ng pera dati kasi nga, sobrang dami ng mga projects na naglabasan noon na wala na tayong time para i-filter yung karamihan sa kanila. Pero ngayon, you have the time, unti na lang yung pagpipilian. Yep. Pero yun, nasa sayo yun kung ano, kung plano mo pa rin pumasok sa NFT knowing na there's a chance na maging zero yung value. So, the only thing na i-consider nyo is community, the devs, tignan nyo kung paano sila kumausap sa mga tao, sa community, kung tunay na tao ba sila or active ba sila na nag-i-interact sa isa't isa. Ayun, dun yung maano yun, dun yung isa sa mga filter na pwede nyong i-apply yon if you are still looking to get into NFTs. Yun. Pwede naman for ano lang, mag-NFT kayo, maghanap kayo ng mga walang value pero gusto nyo itsura, yun, maging collector lang kayo. Pwede rin ganun. Not necessarily you have to flip the NFTs. So, pwede kayong mag-keep ng mga NFTs na mumurahin pero maganda yung art. It's up to you. So, yun. So, yun lang guys. <laughs> Sobrang haba ng video and I miss this, no? Gusto ko bang makipagkwentuhan sa inyo na mas matagal pero let's save it for another video guys. Maraming maraming salamat and see you in the next video.